Ayan po natin, ayun, tumakbo na naman. Eh, bibi! Uh, sama ka sa ano ko, sa vlog ko. Uh, love you. Uy, giginawin yan. <laughs> Yan, ganyan. Ngayong araw eh, ano na, hapon na. Ah, nasa, nasa four, four, ano na, plus. So, maraming salamat. At mag-aano na, yan. Ano yung mga tao, kunti na lang. So, Happy New Year and twenty twenty-five. Thank you so much. Sabi, ayun, tingnan mo guys. So, ang ganda. Mm. Ayun yung Snake Island. Yan. Snake Island. So, yun lang yung mga natitirang tao sa dagat natin. Dito sa ating beach, guys. Yan. And doon siyempre. Yan. Yun yung mga dagat. Kasi ay aming ano ay konti. Ayan guys. So, nakalita ko kami. Dito is do not, do not, do not go behind this point. Yan. Thank you. So, yan yung isang ano, isang mga babala, di ba? So, yun, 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 yun. May salamat. I love you all guys. Thank you and God bless.